入院だよ。
動くと殺す。
おはよう。バカ。
Masipag kami. Hindi kami tamad. Hindi kami kagaya mo. Yun yung nagsiseparate sa ating dalawa.
Boss! Boss! Bossing ka! Bossing! Tang ina sa
Kamusta ang buhay-buhay?
Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, "Saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral?"
I feel beautiful because I treat my hair with keratin. Keratin? My plus!
Rigor, huwag mong kakalimutan yung liempo, ha? Rigor! Rigor si Tanggol!